Ayan guys, oh, si Cutie, oh, nagwawala na. Cutie, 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 cutie. Naamoy niya kasi tinapay, oh. Ayan. Pakainin na natin si Cutie kasi nagugutom na yan. Mag-almusal na muna. <laughs> Ayan, smile, Cutie. Si Cutie, nag-aantay ng tinapay. Ayan guys, oh. Almusal na si Cutie. <laughs> Nakakatuwa naman tong mga to. Ay, mahilig sa tinapay. Nag-aantay talaga yan ng tinapay. Amoy pa lang, nagwawala na. Mag-aalmusal na sila. Ayan, cutie, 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 oh, di ba? Lakas niya kumain ng tinapay eh. Favorite nila to guys, eh, tuwing umaga. Nag-aalmusal din sila. <laughs> Yun lang po guys. Salamat sa panood. God bless. Bye-bye. Sa susunod ulit.
Babush.